At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na sa atin ay bumubuhay araw-araw. Sa ating pong pag-aaral mula sa salita ng Diyos, tayo po'y magsimula sa panalangin upang tayo po ay basbasan ng Panginoong Diyos natin. Panginoong Diyos, aming Ama, kami po'y nagpapabasbas sa iyo sa aming pong pakikinig, pag-unawa at pagtanggap ng iyong salita na nagbibigay sa amin ng buhay, nagbibigay sa amin ng kalakasan sapagkat ito'y pagkain namin espiritual, nagpapalago, nagpapatibay at nagpapatapang upang harapin ang anumang hamon at bagyo ng buhay. Lord, we pray for the anointing of your Holy Spirit habang kami po ay nakikinig at tumatanggap ng iyong salita. Salamat po sa basbas mo sa aming lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking maibabahagi na binigay sa atin ng Panginoon sa araw na ito ay nasa aklat po ng Job, chapter 8, verse 7. Job chapter 8, verse 7, ang sabi po sa salin ng ang salita ng Diyos, at ang kayamanang ibibigay sa iyo ay higit pa kaysa sa kayamanan mo noon. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Ang title po nito is, Mas Mainam Kesa sa Dati. Isang napakabuti at napakagandang balita na marinig po nating lahat. Ang buhay po ng isang tao na pag nagsuko ng kanyang buhay sa Diyos, ito po ay nababago. At ang isa sa pagbabago rito ay yung nagiging mas mainam kesa sa dati. Katulad ngayon, ang bayan po natin at marami nating kababayan ay sinalanta po ng mga bagyo, unos ng buhay, kasabay pang habagat. At nakita ho natin at nakikita natin ang mga talaga hong parang kalunos-lunos na kalagayan. Alam niyo po, kahit sa ganong kalagayan, sabihin na natin na nakakaranas ng pagkawasak, pagkabigo, pagkawala ng lahat. Pero po pala, sa salita ng Diyos, kapag ang isang tao na kay Kristo, yung kahit mawalan, ang Diyos ay nagbibigay po ng pagpapalang bago. Kaya ang buhay na kay Kristo ay totoong talagang nagiging mas mainam kesa sa dati. At ito po ay hangarin po nating lahat.
At alam niyo po, mula sa salita ng Diyos, ito po pala ay talagang kasama sa plano ng Panginoong Diyos. Na ang buhay mo, buhay ko at buhay nating lahat ay maging mas mainam kesa sa dati. Mas mabuti, mas maganda, mas maayos, mas pinagpala at talagang mas pinagtagumpay ng Panginoon. Kaya nga merong sa Bible is more than enough, di ba? May mga more, no? The Lord give us more and more. Amen? Kasi nga gusto ng Diyos maranasan natin habang nandito tayo sa lupa, ang buhay na pinagpalang mas mainam kesa sa dati. Yan po kasi ay isang buhay sa espiritual. Dati po, nung tayo po'y wala sa Panginoon, nabubuhay tayo sa mundo, para sa mundo, para lang sa laman, para lang sa mga bagay-bagay sa mundo. Okay? Yun po yung dati at luma nating buhay. Pero pag nasa Panginoon na tayo, tayo po pala binibigyan ng Panginoong Diyos ng mas mainam na buhay. Alam niyo po itong si Job. Ito po ay hindi lang bagyo at unos ng buhay. Pati pagkamatay ng kinabukasan. Kasi namatay po yung mga hayupan niya, mga hanap buhay niya, mga negosyo niya nung araw. Tapos sumunod po namatay ay yung kanyang mga anak. May natira pong kaibigan at asawa ay wala pong ginawa sa kanya para sabihin sa kanya, mamatay ka na lang. Wala nang magandang darating sa kinabukasan mo. Ngunit si Job, nakita po natin ang kanyang kasaysayan, kaya yan pinasulat ng Panginoon sa Biblia para wag tayo mawalan ng pag-asa. Na kahit matangay na ng bagyo ang lahat sa buhay natin, wag lang tayo matangay ng kamunduhang bagyong ito. Nung mapunta tayo sa kasalanan, mapunta tayo sa pagrebelde, sa pagtampo sa Diyos, sa pagkagalit sa Diyos, kasi bakit pinapayagan ng mga bagyo at unos ng buhay, di ba po? Kasi kawalan ng pag-asa ang kanila nakikita. Pero pag nasa Panginoon ka, katulad ni Job, sinabi sa kanya ng Panginoon, at ang kayamanan na ibibigay ko sa iyo ay higit pa kaysa sa kayamanan mo dati. Chapter 8 pa lang to. Ano ba ang chapter ng buhay mo? Umabot po ang Job sa chapter 42, na kung saan parang ang tagal pa ng kanyang pagtitiis. Pero dahil tinayuan niya, tinanggap niya na magiging mas mainam ang buhay niya kaysa sa dati. At yun ay gagawin ng Diyos sa kanyang buhay, siya po ay nanatili sa Panginoon. Di ba nagkasakit na siya, namamaga na siya malapit, muntik-muntik na siya mamatay, malapit na siya mamatay. Pero siya po ay kumapit talaga sa Panginoon. Kasi, sabi nga, paglapit mo sa Diyos, pagsuko ng buhay mo, kumapit ka na, huwag ka nang bibitaw. Kasi sa Kanya, ang Diyos nagbibigay sa atin ng mga bagong bagay. Kung paano binibigyan tayo ng bagong buhay kasama ang mga bagong pagpapala na mas mainam kaysa sa dati. Alam niyo po, yan po ay sinuportahan ng Psalms 122 verse 9. Babasahin ko po rito sa New Living Translation. For the sake of the house of the Lord our God, I will seek what is the best for you.
Yun ang kalooban ng Panginoon eh. So, hindi lang pala good, hindi lang better, kundi what is the best for you. So, kaya kinakailangan, magkaroon po tayo talaga ng change of mind eh. Kasi kasabay ng change of life, di ba? Meron po tayong tinatawag na change of mind, yung Romans chapter 12. Magsibago na kayo ng pagpananaw, ng pag-iisip. Kasi magiging pananaw at pag-iisip natin, pananaw at pag-iisip na ng Diyos. We have the mind of Christ to understand na kahit wala nito, okay, magbibigay ang Diyos ng mga bago, what is the best for our life. At habang tayo po ay nandito sa lupa, di pa tayo kinukuha ng Panginoon, maranasan natin itong best life ng Panginoon na ito, which is ito yung mas mainam kesa sa dati. So kung ano man kinalagyan mo ngayon, kaya tignan mo yan sa pangako ng Diyos. Huwag mong tignan yan sa mga pangako ng politiko, sa pangako ng tao, sa sitwasyon ng mundo. Kasi bagyo talaga dumarating dito sa buhay natin. Sa Pilipinas, ang daming ng bagyo, di ba? May earthquake pa. Okay? So pag tingnan mo, para wala ng pag-asa. Di ba? Pahirap ng pahirap. Pahikahos ng pahikahos. Lahat ng pagsisikap nauubos. Pwedeng matangay ng baha, pwedeng masira, pwedeng kainin ng lupa pag may earthquake. So pag doon ka tumingin, wala nang mas mainam na buhay. Pero, yan, subalit, <laughs> datapwat, ang Panginoong Diyos, yan, ay mabuti sa lahat ng panahon sa ating buhay. Ang sekreto ho nito, ha, isuko mo ang buhay mo sa Panginoon. Okay? Pagkatiwala mo sa Kanya. Okay? Mawala man ang lahat, si Lord magbibigay ng bago. Amen. Kaya nga po sinabi rin po ng Panginoon, alam niyo po sa ano po, sa aklat po ng Haggai, ano sabi niya? Magiging mas mainam ang kalalagayan ng templong ito. Sabi niya po dito, dahil dito, ang bagong templo ay magiging higit, mas na mas maganda kaysa sa nauna. At ang bagong templong ito ay mahahayag ang kasaganaan at katiwasayan. Ipapagkaloob ko sa aking sambayanan. Yung templong ito, hindi lang ho ito yung building, hindi ito yung church. Tayo ho ito. We are the temple of the Holy Spirit. Anong gagawin ng Panginoon para maging mas mainam? Gagawin niyang masagana at gagawin niyang matiwasay. Ibig sabihin, puno ng kapayapaan, hindi ka mababalisa. Kahit ang blessing mo ay sunod-sunod o marami na. No? Iba-iba kasi pagka sa dami na ng kayamanan, nawawala sa Diyos at nalilito kasi, di ba? Pero kay Lord, di ba, sabi niya, my blessing will add no sorrow. Yan po yun, no? Ang pagpapala at kayamanan ng Diyos ay hindi nagdadagdag ng kabalisahan. Nagbibigay pa ng kapayapaan. Kasi bakit? Pinapagkatiwala mo lahat sa Panginoon, eh. Kaya ikaw naman ay lalong lalakas sa iyong pananampalataya. Okay? At alam niyo po ba, ito po rin ay hindi rin nakabase sa edad. Kasi, okay, bakit magiging mas mainam? Sabi ng iba, matanda na ako eh, di ba? Hindi po. Wala po sa edad. Alam niyo po, sinabi ng Awit chapter 92, verse 13 to 14. Ang mga punong natanim sa tahanan ni Yahweh. O ito na yung mga mananampalataya. Tayo na ito.
Sa templo ng ating Diyos, bunga nila'y darami, tuloy ang pagbunga, kahit na ang punong ito ay tumanda na at luntian at magiging matatag pa. At ang dahon nito ay laging sariwa. See? So, kaya makikita ho natin, maging sa lumang tipan, di ba po, sila Abraham, edad na yan, sila Moises, di ba? At the age ng kanilang buhay, okay? Sila po'y patuloy pa rin pinagpala ng Panginoon. Si Caleb nga, hiningi pa yung challenge, give me this mountain at the age of 85 years old. Kaya po, hindi po totoo yung sinasabi ng mga maedad na na ito na ako, tama na ako, retire na ako, no? Okay, that's fine. Pero dapat makita mo, kahit ikaw ay retire na, pwede ka pa rin pagpalain ng Panginoon. E di, lalo na yung mga hindi gaano blessed doon sa mga retirement, di ba? Lalong iasa sa Diyos kasi kung naghihirap man nung kabataan, ngayon, sa kanyang katandaan, ay siya po ay lalo pang pagpapalain ng Diyos. Kaya magiging mas mainam. At ang sabi rin ng Awit 103 verse 5, sinuportahan pa po yan. Ano sabi rito? Sabi po rito, si Yahweh ay humahatol, sabi rito, Awit 103 verse 5. Okay, verse 5. Sa sarili, ang dulot niya ay kasiyahan habang buhay. Kaya naman ang lakas ko ay lakas ng kabataan, katulad ng sa agila ang taglay kong kalakasan. O, biro niyo po, the Lord will continue to renew our strength. Okay, so palakas ng palakas, di ba? Paayos ng paayos, patatag ng patatag. Kaya nga mas mainam kaysa sa dati. Biro mo yan. Napakaganda ng mga pangako ng Diyos sa buhay natin. Kaya totoo ang sabi ng Bible, that I will bless you up to fourth generation. Na kung saan apat na saling lahi nakikita mo pinagpapala at napapagpala mo pa dahil ko pinagpapala ng Panginoon mula sa anak, apo at sa kaapo-apuhan. Kaya ano nangyari kay Job? Doon sa last chapter, sa 42, ayun na yung halos last chapter ng buhay niya. Alam niyo po, meron sinabi rito, sa Job chapter 42, at ang verse niya po ay verse 12. At ang mga huling araw ni Job ay higit na pinagpala ni Yahweh. Binigyan niya ito ng 14,000 tupa, 6,000 kamelyo, 2,000 baka, 1,000 inahing asno. Nagkaroon pa siya ng 7 anak na lalaki, 3 babae. So dito po makikita natin na kahit siya po ay matanda na, okay, patuloy siya binibigyan ng Panginoon ng buhay na mas mainam kaysa sa dati.
Pag ito po lalo natin inaraw-araw. Alam niyo po ba, habang nakikinig ngayon, mas mainam ang buhay mo ngayon kaysa kahapon. Bakit? Nakakarinig po tayo ng salita ng Diyos na hindi ka dapat mawala ng pag-asa, hindi ka dapat manlupaypay, hindi ka dapat manghina. Okay? Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng mainam na buhay kaysa sa dati, which is the Bible called as the best life for you. Bakit kaya binibigay ng Lord yan sa atin? Kasi tinanggap natin si Jesus sa ating mga puso, okay? At siya na ngayon ang gumagabay sa atin, hindi na yung sarili natin. Tayo ngayon ay ginagabayan ng kanyang Banal Espiritu patungo sa mas mainam, mas maigi, mas maganda at mas pinagpalang buhay. Amen po ba? Kaya nga po, ang application na ito ngayon, paano natin ito ma-apply? Naalala nyo? Sa 2 Corinthians 5:17, ang sino man nakipag-isa kay Kristo ay bago nang nilalang. Wala nang dati, siya'y bago na. So, ang application nito, magbago na. Amen? Magbago ng isip, bago ng puso, magbago ng ugali, magbago ng buhay. At itong bagong buhay na ito ay nasa Panginoon Kristo lang natin matatagpuan. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na nagbibigay sa atin ng mas mainam na buhay, which is the best life for us. Amen? Tayo po ay manalangin. Nais kitang ipanalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming po salamat, Ama, sapagkat mula sa iyong salita, pinakita mo sa amin na kahit may mga bagyo at unos ng buhay, may mga problema, may mga pighati, kalungkutan, dito sa mundo mayroong tribulation, trial and testing. Lord, sinabi mo sa iyong salita, huwag kami mawawala ng pag-asa. Ngunit magkaroon kami, Panginoon, ng pag-asa, pananampalataya, magpakaligaya sa iyo. Have a good cheer, Lord God, sapagkat ang sinabi mo sa iyong salita na bibigyan mo kami ng bagong buhay, mas mainam na buhay kesa sa dati. Kaya Lord, ang aking dalangin, doon po sa aming mga kababayan, kapatiran na sinalanta po ng bagyo at unos na ito ng Carina, Lord, Panginoon, sila po, Lord God, ay pagpalain mo, Lord God. We pray for your supply and provision na maging mas mainam, mas maganda ang kanilang mga magiging bahay, ang kanilang magiging gamit, magiging bago lahat, Lord. Lalo na po yung mga natangayan ng mga gamit at nasiraan ng mga gamit sa bahay, Lord. Papalitan mo, Lord, ito, Lord, ng mas mainam na mga bago, Panginoon. Ganon din, Lord, hindi lang sa aming mga pisikal na bahay, higit sa lahat sa aming spiritual na buhay, Panginoon. Kaya, Lord, I pray that you will bless each one of us, yung mga may sakit at nagkakasakit, Lord, magiging mas mainam sapagkat pagagaling mo, palalakasin mo, magpapatotoo na ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Iahon mo sa hirap, Panginoon, at dadalhin mo sa kasaganaan ng pananampalataya, pagtitiwala, at higit sa lahat, pamumuhay na punong-puno ng pag-ibig sa iyo na magiging mas mainam kaysa sa dati. Salamat po, Lord. Pagpalain mo po ang aming mga kababayan ito at aming mga kapatiran mula Luzon, Visayas at Mindanao. And Lord, nakita namin na ang mga Pangako mo sa aming buhay ay mangyayari. Salamat po, Lord. Pagpalain mo po kaming lahat. Pagpalain mo po ang aming bayan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Maraming maraming po salamat. Bukas uli. God bless.